So, magandang araw sa inyong lahat. Ako nga po pala si Binibining Kalma J. Ubahin ng BSED Filipino 3A. So, ang topic na tatalakay natin sa araw na ito ay patungkol sa mga pamatnubay sa pag-aanyo. So, ang unang pamatnubay sa pag-aanyo ay ang ilagay ang pinakamahalagang balita sa kanang itaas. Sa ibaba nito ay ang sumusunod na balitang may kahalagahan. So, ito ang tinatawag na above the fold. Pag sinabing nating above the fold, ito ang bahagi ng pahina na agad na nakikita ng mambabasa. Ang pinakamahalagang balita ay dapat agad na makuha ang atensyon ng mambabasa. Pangalawa naman ay ang paglayuin ang mga lathalaing magkasinhaba. Nakakapagod sa mata ang magkakasunod na mga lathalain na magkakapareho ang haba. Ang paglayo sa kanila ay nagbibigay ng mas maayos at balanse sa itsura ng pahina. Ang pangatlo naman ay ibahin ang anyo ng pahina sa bawat labas ng pahayagan. Dito, kinakailangan na ibahin natin ang anyo ng pahina sa bawat labas ng pahayagan sapagkat sa pagkakaiba-iba ng disenyo ay nakakapagpanatili ng interes ng mambabasa. At ang pang-apat naman ay iwasan ang hagdang-hagdang ayos ng mga balita. Dito, ang hagdang-hagdang ayos ay parang isang column ng mga balita na sunod-sunod na bumababa, mas maayos tignan at mas madaling basahin kung mayroong variety sa layout. At ang panglima naman ay hanggang maaari, iwasan ang pagputol ng balita at ang pagpapatuloy nito sa ibang pahina. Iwasan din ang siksik na ayos. Dito, ang pagpuputol ng balita ay nakakabawas sa interes ng mambabasa. Mas mainam na maikli ngunit kumpleto ang isang pahina. Ang siksik na ayos naman ay mahirap basahin. At pang-anim naman ay iwasan ang paglalapit na di magkakaugnay na larawan. Dito sa pang-anim, ang paglalapit ng mga walang kaugnayan ay nakakalito sa mambabasa at nakakabawas sa visual appeal ng pahina. At ang pangpito ay iwasan ang paglalayo ng magkakaugnay na lathalain at larawan. Dito, ang magkakaugnay na lathalain at larawan ay dapat na magkalapit upang mas maintindihan ng mambabasa ang koneksyon sa pagitan nila.
At ang pangwalo naman ay iwasan ang paggamit ng maraming uring tipo sa iisang pahina. Iwasan ang paglalagay ng karugtong o jumpstone sa itaas ng pahina o sa pabalik na pahina. Avoid bad breaks. Dito, ang paggamit ng maraming uri ng tipo ay nakakapagdulot ng kalituhan sa mambabasa. Ang jumpstone o karugtong ay dapat na nasa ibaba ng pahina o sa susunod na pahina para sa madaling pagsunod ng mambabasa. At ang pangsyam naman ay iwasan ang paglagay ng pangalan ng pahayagan sa ilalim ng lupi o below the fold. Dito, ang pangalan ng pahayagan ay dapat makikita agad agad ng mambabasa upang maunawaan nila kung saan galing ang isang pahayagan. Ang panghuli naman o pangsampu ay iwasan ang abuhing talataan or gray areas of sea of gray areas o maiwasan ito sa paggamit ng subhead o subhead. Dito, ang abuhing talataan ay nakakapagdulot ng monotony at nakakapagpahirap sa pagbabasa. Ang paggamit ng subhead ay nakakatulong upang mas maging maayos at madaling basahin ang isang artikulo. Ang subhead ay mga maikling pamagat na nakalagay sa loob ng isang mas mahabang artikulo para hatiin ito at gawing mas madaling basahin.